Welcome back mga kabaryo sa ating Usapang Baboy. And ngayon po babalikan natin ang farm ni Ma'am Helen dahil meron lang po akong gustong i-check doon dahil for several months na ay medyo kaunti lang po ang nanganganak sa farm. So tingnan po natin kung ano nga ba ang dahilan. Bago po tayo pumasok sa buildings ng ating mga alaga, ipapasilip ko muna ito sa inyo. Ayan, so meron po tayo ditong bagong construction. Ito po ay hindi kulungan, kundi ito po ay rest house ni Ma'am Helen. Pero ngayon po na kinukulang tayo sa kulungan ay baka naman po pwedeng lagyan din natin ng baboy kahit yung balkonahe sa second floor lang. Biro lang po. Pero magpapagawa ulit si Ma'am Helen ng isa pang building para sa grow pen niya. Okay, so ngayon po unahin natin ulit itong kanilang farrowing building. And sisilipin nga po natin kung ilan nga ba ulit yung nanganganak dito. Okay, so ito po yan. Parang medyo marami pong bakante. So ito po yung last time na pinakita ko sa inyo. So ngayon po ay wala nang laman dito. So ina-expect po natin na nandito na yung mga nanganak. And ayan po, meron na rin dito. At eto, so may ilaw na. Siguro may biik na dito. And eto nga po sila. Pero mukhang kakaunti lang. Ang bilang po ng biik ay siguro po ay mga less than ten or baka nga mga pito lang. Okay, then check po natin itong isa. So dito medyo marami-rami naman. Pero sampu rin lang po pala ang biik. Although pasok naman po ito sa ating standard, pero maunti po yan kung itong inahin ay nasa third, fourth, or fifth parity na. Okay, so magaganda naman po ang katawan. Ayan, so mukhang hindi rin po nagtatae. Pero may nakikita po tayong sugat dun sa ating biik na yun. Ayan po. And ito po ay dulot ng pagkuskus ng tuhod sa sahig ng ating farrowing pens. Ano po? Mas common po ito sa mga biik na nasa semento na rough ang pagka-finish. And kung hindi po tayo regular na nakakapag-disinfect gamit ang Major D, ito po ay magsisilbing pasukan ng mga mikrobyo. So nagko-cause po yan ng mga arthritis, meningitis, uh, tetanus, pwede rin, et cetera, et cetera. So iwasan po ang rough na flooring at ugaliin na mag-disinfect ng Major D. Okay, so dito po meron din, pero hindi nga rin po ganun karamihan ang ating mga biik. Then dito wala na, so lipat po tayo dun sa kabila.
Ayan, parang kakaunti lang po talaga ang nanganak ngayon dito sa farm ni Ma'am Helen. So, ito pa po yung isa. four, nine. Ayan, siyam lang po ang biik. So, kakaunti pa rin. So, ito na rin po ang last na mga biik dito sa building. Medyo bata pa at yung iba ay madungis. So, baka nagtatae din. Okay, so ngayon po sa farm ni Ma'am Helen ay meron lang tayong apat na inahin na may biik. So, napakababa po niyan sa ating ini-expect na eighteen sows na nanganganak lagi kada buwan. Although may mga buntis naman po na nakasampa at manganganak din ito malamang, pero ang ine-expect po natin ay at any given time ay meron tayong eighteen na inahin na may anak dito. Ngayon silipin po natin ang mga barako na ginamit. Ayan, so astig po. Yan po yung pangalan ng barako na sumampa dyan. And then dito ay D P. Baka yun po ay dating pogi, ngayon ay pangit na. Biro lang po, baka Durok Pitrin yun. And then ito ay si Astig ulit. Medyo madalas ang gamit kay Astig, pero alam nyo po ba siya po ay nakal na. Ito po ay dahil medyo mataas daw ang rehit sa kanya. And yan nga po yung pag-uusapan natin bago tayo lumipat sa kabila. Pag-usapan natin mga kabaryo ang boar usage. So actually ito po ay na-discuss na rin natin doon sa isa nating video kung saan sinabi na rin po natin na para maiwasan ang overusage sa ating mga barako at mas mahabang panahon natin sila mapakinabangan ay nililimitahan po natin ang collection sa kanila or paggamit sa kanila. And para po sa ating mga junior boars, ito po yung mga may edad na eight months hanggang one year old. Ang gamit lang po natin sa kanila dapat sa isang linggo ay isang beses lang. And then para naman po sa ating mga one year old pataas na mga barako, uh, ginagamit naman po natin sila two to three times per week. Ano po? So depende po yan sa pangangailangan. Pero kailangan po ay laging may pahinga sa pagitan. Although wala po tayong record dito sa farm and wala rin po tayong matibay na basihan para masabi natin na, na overuse ang barako, pero yun po ang basa ko. Nakita rin naman po natin kanina base po doon sa mga inahin na nakasampa na mas madalas ang gamit kay Astig. Ano po? So kapag po masyado nating madalas ginagamit ang isang barako, kapag tagal po ay pumapangit din ang kalidad ng similya. And ito nga po ay magdudulot ng mga rehit or kaunti lang ang biik na napuproduce nila. So pag-usapan na rin po natin mga kabaryo ang conception rate. And ano nga ba ang kaibahan nito sa farrowing rate? Sa farrowing rate po, ang minimeasure natin ay kung ilan yung nanganganak sa lahat ng ating binulugan. And ang standard po natin dito ay eighty percent. Kung meron po tayong sampung binulugan, dapat po ay walo doon ang manganganak. And then sa atin naman pong conception rate ay sa sampu nating binulugan, ilan po ang nagbubuntis. So ito naman po ay minimeasure after more than twenty-one days or yung first heat after ng breeding nila.
So dito po ang target natin, ninety percent. Importanteng parameter din po ito para malaman natin or malimitahan natin ang mga posibleng sanhi kung bakit maunti yung inahin na nanganganak. So kapag mababa po ang conception rate, ibig sabihin may problema tayo sa timing or sa similya ng ating mga barako. And kung may record po sana tayo ay mas maaga po natin itong nakikita at mas maaga natin nabibigyan ng solusyon. And dito nga po sa farm ni Ma'am Helen ay natural breeding pa rin or barako pa rin ang gamit. So dito rin po pumapasok sana yung advantage ng A I kung saan makikita po natin sa microscope kung buhay po yung similya na gagamitin natin. So at least po makikita natin agad kung may problema yung similya and hindi na natin gagamitin. Unlike po sa barako na makikita lang natin after twenty-one days pa kung kailan hindi nga nagbuntis yung ating inahin or nag-reheat nga sila. So medyo late po at medyo malaki-laki rin po ang mawawala sa ating profit. And ang isa pa pong problema dito ay baka sa susunod na buwan ay hindi pa rin po natin matarget yung ating number na farrowing sows.
Oh no!
Then dito na po tayo sa ating nursery building. So ito na lang po ang laman niya. Dahil nga po kakaunti lang ang mga biik na napoproduce natin itong mga nakaraang panahon. Uh, okay lang po sana kung meron tayong isang buwan na kaunti lang pero yung kasunod na buwan ay sobrang dami naman. Pero yun nga po, ilang buwan na tayo na medyo mababa ang piglet production, so medyo lumuluwag na. Yun naman po ang good news, medyo maluwag na ang kulungan. Pero syempre sayang po ang panahon dahil dito po sa Quezon ay nakikita na po natin ang pagtaas ng presyo. So gusto po sana natin ay mataas din ang production natin ngayon, mga panahon na ito. So kung ikukumpara din po natin itong mga bagong walay na biik na ito dun sa mga biik ni Ma'am Michelle ay parang napag-iwanan po talaga, ano po. Etong mga ito naman ay medyo matatanda na. Ayan, so medyo nakakabawi naman po sila dito kahit maliliit silang iwinawalay. Pwera ito. Ayan, so ito po ay mukhang magiging mortality. Ayan po, medyo matamlay siya at medyo malamig na rin yung tenga. Kaya po tayo ay, ayan, hindi ko na maabot. Talaga pong maikli ang bias. Anyway, so ito po mga ito ay dapat ay hinihiwalay natin. Ano po? Kasi aside po sa kailangan nila ng extra attention ay posibleng sila rin po ang pagsimulan ng sakit na maaaring maihawa pa dun sa mga healthy na kasamahan niya. Okay, so i-report na lang po natin ito kay Sir Jimmy para magamot. Then ito po yung mga buntis at ito po ay hanggang dun. So di na po natin ulit sila guguluhin and lipat na po tayo dito sa building one o yung original na building dito sa farm ni Ma'am Helen.
Ito po. So last time po, nandito yung kanilang mga replacement gilts at itong mga grower na ito ay medyo malalaki na. And siguro mga one month na lang ay pwede na pong ibenta mga yan. So dito rin po yung mga replacement boars ni Ma'am Helen na napili ni na Sir Jimmy. So ito po mukhang dry ito. Ayan, malaki pa ang dede niya. Ito yung mga kawawalay lang na inihin. And ito po ay mukhang gilts. So baka ito po yung mga bagong replacement gilts na ni na Ma'am Helen. And then ito rin po, mukhang bago rin ito kasi dati dito po nakalagay yung mga ready to breed na yata nila na gilts nung panahon ng huli nating bisita. So ito po mga ito ay mga babae lahat. So malamang replacement gilts din po ito. So syempre ito po ay pipilian pa. Then ito po yung kanilang boar. Junior boar po ito and hindi pa nagagamit. So first po na gamit sa kanya ay mga nasa eight months ang edad dapat. So dito po sa farm ni na Ma'am Helen ay may minimaintain silang nasa pito yata or anim na barako dahil nga po natural breeding sila. So one is to fifteen po ang ratio na kung A I, mas kaunti lang po. Okay, next. So dito naman po tayo sa kanilang Growfin building at medyo matagal-tagal na rin po mula nung huli ko kayo na ipasyal dito. So kung nakakamiss na po kayo ng mga nakaka-camouflage na mga baboy ay ito na po muli ang inyong hinahanap. So after po sa nursery, dito na po nilalagay ang ating mga baboy. And ayan na nga po sila at mukhang nakapaglinis na si Kuya Larry. So hindi nyo po nakita ang talent ng mga ito. May kakayahan po ang mga ito na kahit tirik na tirik ang araw ay hindi nyo makikita. Ayan, so ngayon po, very visible sila at malilinis ng kaunti. So ang mga ito po ay mga starter na. And then dito naman po ay grower na siguro and ang lalaki nila. So kahit po medyo mababa yung timbang nila kapag sila winawalay, nakakahabol naman po sila dito. Pero kahit ganun po, iba pa rin po na mabibigat natin silang winawalay dahil mas mabibilis pa rin pong lumaki ang mga biik na mabibigat winawalay kumpara po dun sa mga magagaan na winawalay. Ano po? So pundasyon po kasi yun. Ayan, so pati pusod lumaki na. Ito po ay umbilical hernia and yan po ay hereditary. Okay, so magaganda naman po ang mga fatteners dito.
Good job!
Ayan. So hindi lang po natin makita ang eksaktong mga edad kasi wala rin tayo nakasulat dito. And isa pa nga po yun sa wishlist natin dito sa farm ni Ma'am Helen na magkaroon ng tamang recording. Ano po? So, eto. Mga bata naman ito. Ayan. Then, dito naman tayo sa kabila. Ang laman po dito ay ito. Ayan, sobrang payat. Mukhang ito po ay hospital pen. And then, ito pong isa ay may tamping. Mukhang dito po nilalagay ni na Sir Jimmy yung mga ginagamot nila. Okay? So, mabalik po tayo sa aking wishlist dito sa farm ni Ma'am Helen, ang record keeping. So, napaka-importante po noon, lalo na kung tayo ay nagda-diagnose ng mga problema sa farm. So, at least po, meron tayong mga babalikan na data at mababasa natin or malalaman natin kung saan tayo kailangan mag-adjust. Ano po? So, lalo na po sa ganitong kalaki ng operasyon, kailangan na po sana natin na meron tayong mga reports or record nga. Ayan, so halo-halo pa rin po ang mga baboy dito.
Okay.
So siguro ito po ay pambenta na nila. Ito medyo bata pa. Then ito rin. Okay, so mga starter po yan. And mukha naman po silang hindi gutom. So hindi na sila ginugutom ni Kuya Larry.
Good job!
Then next po, dito naman tayo sa kabila. Bale, dadalawa pa nga lang po ang Growfin building dito at medyo kinukulang nga po tayo sa kulungan. Kaya nga po nagre-request na rin tayo kay Ma'am Helen na dagdagan na. Okay, so ito po. Ayan, medyo malalaki na dito. So ito po mga to ay grower. Then ito din, matanda na. So mukhang dito po yata nakalagay yung mga medyo matatanda nila. Ayan, so ito po siguro mga isang buwan pa or mapipilian na rin pala yung iba dito. May mga malalaki na rin. And ayan. So meron po ulit dito may hernia. Ayan, di po yan buntis. So yan po dapat ay matrace natin kasi galing yan sa nanay or sa tatay. Ayan, so ang dami pong baboy. And yung iba pong kulungan ay overcrowding na. And ito pa. So mapapansin po natin na although napakaraming baboy po dito ngayon, ano po? Pero kung ito po ay ibabase natin sa ideal population ng isang farm na ninety sow level, tingin ko po ay short ang farm na ito ngayon.
Oh no!
Okay, so ito po, ang laki na nito. Barako rin yata ito.
So additional na naman ito sa mga barako ng farm at meron nga po sila talagang kulungan ng mga barako na nakahiwalay. And then ito po, mukhang mga pambenta na ito at ang gaganda po ng kanilang katawan ano po. So ayan, may mga kanal sa likod at ang lalaki ng balakang. So yan po yung mga gustong-gusto ng ating mga buyer, ang ganitong katawan. Ito po ata ang mga Incredible Hulk ng mga baboy.
Say what?
Ayan po, ang lalaki ng muscle. Panigurado po tayo dito na manipis ang taba ng mga ito. Malamang ito po ay mga anak ng Duroc Pietrain. And kita naman po sa kulay. So next, ito naman ay inihiwalay ni Kuya Larry dahil nang-aaway daw. Pero sa tingin ko po nagsisisi na siya. Ayan, sorry na daw. Or nag-aaya lang siya ng may makakasama siya dito sa kabila. Ayan, matindi ang usap nila. Okay, hayaan na po natin sila dyan. Ito po, kaya naman po pala siya nang-aaway ay kasi overcrowding na sila dito. Then dito ay maluwag naman. So siguro ito po ay dahil pag minsan pag nagbebenta sina Sir Jimmy ay kumukuha sila ng mas mabibigat na baboy dun sa ibang kulungan. Kaya medyo merong maluluwag. Okay, so ayan, may hernia na naman. Okay, so ito na po muna ang farm ni Ma'am Helen sa ngayon.
Pampagana lamang naman sa mga negosyo ay babuyan.
So ito po ang update natin. And dyan na po muna natin tatapusin ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po kay Sir Popoy Verdan, Ma'am Julie ng B N Z Farm, and special shoutout po sa F B page ng aking may bahay na Cams Abobot.
Ano ang baboy na pwedeng isla na nasa hilaga?
And sa lahat po ng ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy ay nagpaalam, paano siya magbabay?
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.